Bagong silang na biik, kinatakutan ng sariling owner dahil tila isa itong tao. Ganon na lang ang gulat at takot ng uh, nag-aalaga sa isang uh, inahing baboy dahil isa sa mga isinilang nito na biik maihalintulad sa mukha ng tao at gumawa rin daw ng tunog ng isang bata. Kung nabuhay ang biik, alamin! Sa Tanjay City, Negros Oriental, nagulantang ang residente na si Alfredo Cardenas Junior dahil ang pang-apat sa walong mga biik na isinilang ng kanyang alagang inahing baboy ay higit na natatangi kumpara sa mga kapatid nito. Ang biik kasi ipinanganak lang naman na merong mukha na nalalapit sa mukha ng tao, pero ang facial features nito ay hindi kumpleto. Ang mas nakakagulat pa, sinabi ni Alfredo na gumawa rin daw ito ng tunog na parang bata. Ayon naman sa isang veterinaryo, maring premature ang nasabing biik o hindi naman kaya ay baka nakaranas ng abnormality ang inahing baboy sa kanyang pagbubuntis. Isa raw rare na kaso ang nangyari sa kakaibang biik dahil naging normal naman ang itsura ng kanyang mga kapatid. Sinabi naman ng doktor na baka merong ibang hayop na nakabuntis na inahing baboy. Ngunit pinabulaanan ito ng veterinarian na si Doctor Maria Christine Hope de Hadena dahil hindi daw maaring magbuntis ang isang baboy ng ibang species. Sa kasamaang palad, binawian ng buhay ang kakaibang biik matapos lamang ang apat na oras dahil hirap daw itong dumede sa kanyang nanay at nailibing na. Samantala, hindi raw pala yon ang unang pagkakataon na nagkaroon sila ng biik na namumukod tangi ang itsura dahil nagsilang na rin daw noon ang nasabing inahing baboy ng isang biik na tila meron namang pakpak. Gayunman, para kay Alfredo ay swerte daw ang hatid ng kakaibang biik dahil nakabili raw sila ng uh, baka at bagong cellphone mula nang ipinanganak ito. Ikaw, ano ang magiging reaksyon mo kung ikaw ang nakakita sa kakaibang biik na ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.